Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, barracks ng mga truck driver at pahinante sa Pasig tinupok ng apoy. Driver ng motorsiklo patay matapos salpukin ng pickup sa Camarines Norte. P P A tiniyak na walang congestion sa mga pantalan ngayong holiday season.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumiklab ang sunog sa isang barracks ng mga truck driver at pahinante sa loob ng isang compound na paradahan ng mga truck sa Barangay Maybunga, Pasig City alas dos ng madaling araw. Ayon sa Bureau of Fire Protection o B F P, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa lamang sa light materials ang naturang barracks. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog bago ito tuluyang naapula makalipas ang higit isang oras. Bagamat walang naitalang nasawi o nasaktan, naabo ang barracks kasama na ang ilang personal na gamit ng mga truck driver at pahinante. Kasalukuyan patuloy pa rin ang investigasyon ng B F P upang matukoy ang pinagmulan ng sunog, bagamat tinitignang sanhi ang faulty electrical wiring. Patay ang isang driver ng motorsiklo matapos masalpok ng isang pickup sa Barangay Santo Domingo, bayan ng Vinzons, Camarines Norte. Batay sa kwento ng mga saksi, lumiko pakaliwa ang isang asul na pickup habang binabaybay naman ng motorsiklo ang kaliwang linya ng highway. Ito ang naging dahilan ng pagsalpok ng motor sa pickup. Dead on the spot ang rider na napag-alamang isang criminology student ng Camarines Norte School of Law base sa daladala nitong school I D. Kasalukuyan namang nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng pickup. Wala umanong nakikitang pagsikip o congestion sa mga pantalan ngayong holiday season ayon sa Philippine Ports Authority o P P A. Sa isang statement, tiniyak ni P P A General Manager Jay Santiago na magpapatupad ng full manpower at no leave policy ang ahensya para sa kanilang mga frontline workers. Dagdag ni Santiago, nakikipag-ugnayan din ng mga terminal at shipping lines sa Philippine Coast Guard o P C G at Maritime Industry Authority o Marina para matiyak ang mas maayos na seguridad sa mga pantalan. Tiniyak din ng General Manager na handa ang mga terminal personnel sa nagbabadyang weather disturbance. Nagbabala rin si Santiago sa mga pasahero na mag-ingat sa mga scammer, lalo na sa mga nag-aalok ng travel insurance dahil hindi ito mandatory. Ayon sa P P A, inaasahang aabot sa kabuuang four point five milyong mga pasahero ang babiyahe sa port sa panahon ng Kapaskuhan, partikular na mula December twenty-two, twenty twenty-four hanggang January three, twenty twenty-five. Para sa Kidlat News Update, Renzo Linon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.